President Marcos accepts resignation of Executive Secretary Lucas P. Bersamin and Budget Secretary Amenah Pangandaman.
Galing naman ng...
Ganda ng mga outfits.
Hindi, mas maganda yung report mo.
Ay.
O, ang dami namang nagimbal naman doon. Kumusta, kumusta daw si ES?
Oo. Hindi, ang nakakagulat lang kasi na inanunsyo, ang Malacanang mismo ang nag-anunsyo na nag-resign ang dalawa. Diba?
Na hindi pa pala nagre-resign nung inanunsyo.
Oo, tapos yan, biglang sasabihin ngayon ni dating Executive Secretary Bersamin, hindi siya nag-resign at all. Hindi yung nag-resign late, hindi siya nag-resign at all.
Ah, ganun. Ah, nakala ko,
Yes.
So, na-surprise siya.
nag-resign siya after na i-anunsyo.
No. So parang paglilinaw po, no? So ang kaibahan po dito, may tumawag sa kanya at nagsabing kailangan ka na umalis.
Sino daw yun? Hindi pa rin sabihin.
Hindi niya binanggit, hindi niya binanggit.
Ah, okay.
Pero nung tumawag yung taong yon, tinext niya ang Pangulo. Di ba sinabi naman ni ES sa report. Pero never nagsumite si ES Bersamin ng resignation letter.
ES. Hanggang ngayon.
Hanggang ngayon.
So, ibig sabihin, oh, oo.
So yung sulat na yon is a letter to the President for a swift transition na tutulong siya. Pero walang record.
Hindi, so by implication, tinanggal siya. Hindi siya nag-resign.
Tinanggal sila.
Tinanggal sila, tama.
Sila, oo.
Hindi, pero ang tanong doon na kailangan na maipaliwanag ng Malacanang, bakit ang sabi ng tagapagsalita nag-resign out of delicadeza?
Out of, yan, oo.
Oh.
Parang anong nangyari? Ngayon, may problema ngayon sila, magpaliwanag pa.
Magpaliwanag. Eh, hindi pa nga tapos yung isang problema.
'Diba?
Meron na naman kailangan ipaliwanag ngayon.
Oo. Yeah.
Siguro inunahan para makaalis ng maayos.
At,
Pero yun nga lang, ayaw rin naman niya
oo.
Hindi, pero kung hindi totoo yun, may
yung press release. Oo.
Hindi kasi totoo yun.
problema tayo. Kung hindi totoo, parang pagsisinungaling lalabas.
Oo.
Yun kung, eh, kailan nakausap mo na si ES eh.
Yeah. Hindi, nakausap ko si ES, hindi siya nag-resign.
Oo.
'Diba? At hindi nagbigay ng resignation letter pagkatapos.
Hanggang ngayon, kamo.
Hanggang ngayon, wala.
So,
Okay.
Oo.
tinanggal.
<laughs> May hiwaga na naman, ha?
Yan. 'Diba? Oo, pero ang mahirap kasi dito, parang ito lang, no, sa Malacanang, tandaan po nila, dating Chief Justice po ito.
May hiwaga. Yeah, ng Supreme Court.
'Di ba? Parang hindi lang madali na biglang magsasabi ka ng kung ano-ano. Dati siyang Chief Justice ng Supreme Court.
Yeah, tama naman.
'Diba?
Pero ako din, kailangan talaga ipaliwanag. Ba't mo sinabing nag-resign kung <laughs> hindi naman pala siya nag-resign?
Oo. 'Diba? Kung tinanggal, anong dahilan?
Ay, nako. Abangan ang susunod na kabanata.
Ayan. Okay. Basta, alam mo, ang mahalaga dito lagi, ang katotohanan. Yon. Hindi siya nag-resign. Ayon kay Bersamin, noong Lunes din ay may tumawag sa kanya at nagsabing he had to go o kailangan na niyang magbitiw bilang executive secretary. Sabi ni Bersamin, hindi mula sa Malacanang ang tawag pero hindi na niya pinangalanan kung sino ito.
Somebody, a close friend of mine, at least as far as I know, called me up in the morning, mga siguro before 12 o'clock, to tell me na I am to go to leave as executive secretary, exit na ako. So sabi ko, walang problema yan. I will accept that because I am only serving at the pleasure of the president.
Agad niyang tinext ang Pangulo para sabihin wala siyang problema sa pag-alis sa pwesto. Alas 2 ng hapon ng Lunes, doon na umano iniulat ng Presidential Communications Office ang kanyang pag-resign dahil umano sa delikadeza. Pero ani Bersamin, sa mga panahong yun, hindi pa niya naisusumite ang kanyang resignation letter. Kinabukasan Martes, kwento ni Bersamin, bumisita siya sa kanyang tanggapan para iligpit ang kanyang mga gamit at simulan ang transition para sa papalit sa kanyang si dating Finance Secretary Ralph Recto. Pero sa kwento ni Bersamin sa ABS-CBN News, hindi siya nag